Mga kasama, inaasahang unti-unti na pong babalik sa normal ang presyo ng mga gulay sa susunod na 2 linggo. Sa gitna yan ng pangamba ng pagtaas ng 10 to 15% ang presyo ng gulay dahil sa iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot po ng masamang panahon. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel Mesa, mabilis ang paggalaw ng presyo ng gulay at posibleng bumaba ito kapag nagpatuloy ang pagbuti ng panahon. Sa ulat ng NDRRMC, umabot sa mahigit 2 bilyong piso yung halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura o katumbas po yan na mahigit sa 53,000 metric tons na ani bunsod ng sunod-sunod na kalamidad. Kabilang sa mga labis na naapektuhan ay ang high-value crops tulad po ng lowland at upland vegetables, pampalasa, pakwan, saging, pinya, papaya at root crops.
RMN Network News.
Presyo naman ng mga produktong petrolyo hindi gagalaw sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity ayon sa DOE. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, hindi nga kabilang sa price adjustment ang mga produktong petrolyo yung mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Ayon sa Department of Energy, ito'y kahit pa nag-anunsyo na ng dagdag bawas ang ilang oil company sa kanilang mga produkto, natatalima sila sa presyo na ipinatupad naman ng Department of Trade and Industry. Sinabi ni DOE Assistant Director Rodela Romero na may mga lugar kasi yan talagang tinamaan at sinalanta ng nagdaang bagyo maging itong Southwest Monsoon o Habagat. Epektibo ang price freeze sa Pampanga, Bataan, Bulacan, Cavite, National Capital Region, Negros Occidental, Oriental Mindoro, Pangasinan at Rizal. Kasama sa may 15-day price freeze ang LPG na 11 kilograms, diesel, kerosene at gasolina. Sa ngayon ay bumaba ng 10 centavos sa kada litro ang presyo ng gasolina habang tumaas naman ng 60 centavos ang kada litro ng diesel at 30 centavos para sa presyo naman ng kerosene. Ang price adjustment ay dahil pa rin sa pagbaba ng crude inventory ng United States at ang nagpapatuloy pa rin na sigalot sa pagitan naman ng Israel at Iran. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.